Ayan, so good day mga idol. Meron tayong pupuntahan ngayon. Ayan, bali uh, puputulin natin yung uh, da, puno ng saging dyan sa may Rabbitan natin. So, let's go! Ayan mga idol, sa, dahil sa malakas na ulan uh, na may kasabay na hangin, ito, nagsitumbahan yung mga da, uh, saging dito sa ating area. So ito ay mga um, saging na tanim natin before. Ayan, pinagkukunan natin ng bunga. Ayan, dahon ng saging na din na pinapakain natin sa ating mga alaga. Yun nga lang, eh, natumba. So sinasadya, sinadya kong hindi tanggalin to. Yun nga lang, ayan, sa hindi nasang pagkakataon eh natumba nga. Ayan, although meron pa namang natirang puno. So kailangan nating tanggalin kasi masisira tong housing ng ating mga alaga mga ka-backyard. <clears throat> Ayan, papansin niyo medyo masukal dun sa loob. Ayan. So, tinanggal natin yung mga dahon ng saging para mas mabilis nating ma, uh, makita kung saan yung puno niya. Ayan, natanggal na po natin yung isang puno. Bali, dalawang puno kasi yung natumba dyan mga ka-backyard. Ayan. So, solve na solve na naman yung ating mga alaga dito. Yung puno ay i-chopper natin, samantalang itong mga dahon ay ipapakain naman natin sa ating alagang rabbit. Ayan, yung puno uh, i-chopper natin para ihahalo natin sa darak na pakain natin sa ating mga pato at saka pabo mga ka-backyard. Ayan, tong isa medyo pahirapan kasi sobrang laki ng puno at um, masukal. Sobrang mas masukal mga ka-backyard. Pero kaya naman nating gawan ng paraan niya. Ayan, konting hila-hila lang para lumabas yung puno para matumba natin. Tapos maputol na din natin. <clears throat> Ayan. So ang dami, ang dami ng dahon na ipapakain natin. Good for two days siguro to na ipapakain natin mga ka-backyard. Solve na solve ulit yung ating mga alaga dito. Ayan. So, uh, ito ay senyorita. Senyorita pala yung saging na yun mga ka-backyard. Yung mahaba, alam nyo yun. So, yun nga lang. May bunga din yan. Kaso yun, nung natumba, wala na. Yung nakuha ko na lang is yung kanyang puso, yung puso ng saging na lang mga ka-backyard. Ayan. At least napakinabangan natin, di ba? Ayan. Konting push pa. Ayan, konting putol-putol. Ayan, natanggal na natin mga ka-backyard.
Ayan, uh, bukas i-chop natin tong mga to. Pero ang pan muna natin ay matanggal natin to para hindi masira yung bubong. Ayan, no. <clears throat> Yung iba mga idol ay kinaka or kinakain din nila, niluluto yung kwan, yung puno nito. Parang yung uh, hindi ko alam kung anong tawag doon. May nakita ako na para siyang labong ginagawa nila, pero hindi pa natin na-try yun. Siguro mga uh, sa mga susunod, di ba? Hindi natin alam. Ayan, susubukan natin. Pero kailangan muna nating aralin yun kung paano magluto ng ganun mga kabakyard. Pero ngayon, syempre yung mga alaga muna natin makikinabang sa mga ito. Ayan, natanggal na po natin mga kabakyard. Sobrang init. Grabe. Bali ito, nakapagbigay na tayo ng dahon ng saging sa ating mga alaga mga kabakyard. Ayan, gustong gusto po nila. Ayan yung isa nating rabbit na nanganak. Ayan. Tapos check natin yung mga back dito. Ayan, yung dalawang back natin. Yung isa kumakain. Ayan, oh, enjoy na enjoy yung nakuha natin kay paring Rambo na back, breeder back. Tapos yung iba naman dito, ito pina-stud na din natin to mga kabakyard. Ayan, kumakain na din sila. Ayan, oh. Tapos meron pang isa sa kabila na one. Ayan. So, ang gagawin natin, i-check din natin, sabay na din natin kung kamusta yung mga kits ng ating bagong paanak na rabbit. Check natin kung healthy ba sila, nakakadede ba. Ayan, kung, kung hindi, ay mag-force feed tayo mga kabakyard. Sa nakikita natin, okay na okay naman yung ating mga alaga. Ayan, oh. Katataba nila, busog, busog na busog. Ayan, so first time ng ating mother doe na ang mga anak. Ayan. Tapos, syempre, magbibigay na din tayo ng tubig. I-refill natin kasi napansin natin konti na lang yung tubig. Ayan. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo mga kabakyard. Happy breeding mga kabakyard.